Siguro nyo makita. Ayun. Ayun. Doon siya galing sa pugad. Yan. Yung pugad ng gitgit. So, dito lang, malapit lang sa amin. Diyan lang. Oh. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 45,000 subscriber natin. So, bale mga idol, may papakita ko sa inyong kuwan ngayon. Pugad ng isa sa pinakamatapang na ibon mga idol. Grabe yung ibon na to. Takot dito yung lawin. Takot dito yung uwak. So may pugad ako dito na nakita. Dito lang. Kasi nung nakaraang araw, nakita ko inakyat ng mga bata. So pagpunta ko, so may pugad pala. So tiningnan daw nila. Pero hindi na naman nila makita daw kung may itlog ba o wala. Pero sa pagkakalam ko, may itlog na siguro kaya naglilimlim na. Kasi kada daan ko dito, nakita ko doon yung inahin sa taas. Kasi makita mo lang inahin sa taas eh. <clears throat> Malapit lang naman, pero sinabihan ko na yung mga bata na huwag kunin yung pugad. So may pupunta natin, papakita ko muna sa inyo yung mga baboy dito. So ito mga idol, yung baboy oh. Bale, ito yung nabili ni Nunoy, na kapatid ko. Nabili niya sa halagang parang 2.9 lang bili niya nito. Mga hybrid na din. Tingnan niyo yung mga katawan, mga kuan din. Magdadalawang buwan pa lang to, parang sa Agis ata, magdadalawang buwan. Napakalalaki na oh. Bali pambenta nito yung apat, tapos yung isa babae gagawing inahin. Ito medyo maliit lang mga idol, medyo kaliitan, pero ito yung gagawing kuan mga idol. Gagawing butakal ni mama, gagawing barako. Yan. Kuan din to mga idol. Crossbreed to sa large white tsaka sa Duroc. Ito. Large white tsaka Duroc. Ito naman yung mga native lang na, oh, hindi naman siguro native mga idol kay mama. Bali apat to dito, nabenta na yung dalawa. Ito na lang yung natirang dalawa. Malalaki na din. Bali nabayaran na to mga idol, 20,000 tong dalawa. 20,000. So hindi naman native tingnan kasi napakalaki din ang inahin nito. Parang crossbreed na din siya. Ito talaga mga idol, ganito. Kuha na to. Yung 3 buwan na talaga to. Kaya nabayaran na. 3 buwan na yan. Ang kuwan lang dito mga idol, hinahaluan ni mama ng ipa. Kaya hindi siya diretsong laki. Hindi kagaya noon na tsaka may lahi pa yung baboy, kaya malalaki talaga.
Ando naman yung bagong ko ano, yung project ko mga idol. Ayun. Kita nyo yun? Yun yung kuwan ko, tanggal ng baboy. So may mga laman na yan, bale may laman yan 6. Tapos may kay mama lang nilagay, may mga nilagay si mama parang tatlo. Tatlong nilagay niya doon. Tapos isang inahin niya doon na muna niya nilagay. Bale update ko na lang kayo niyan pag malalaki na. Pag umabot na ng mga 2 months kasi nasa kuwan pa lang yan. Mag isang buwan pa lang yan ngayong 8 ata, 8, 8, 7. May 7 o 8, mag isang buwan pa lang. <clears throat> So ayun mga idol, doon lang sa baba nito pupuntahan natin yung pugad. Papakita ko lang sa inyo. Ito, nilinisan na ni Papa dito. Papa naglinis nito dito eh. Maganda dito sa pwesto namin mga idol kasi tawag nito, malayo sa bahay. Wala kang mas kukuha na tao sa amoy ng mga dumi ng baboy. Ayan mga idol, yung kuha na yan. Malalaman natin yan mga idol kung may inakay na. Kasi pag may inakay na mga idol, napakatapang ng ibon na yan. Kahit tayo, kukuhanin yan. Tawag nito, parang dadagitin tayo. <laughs> Kapag may inakay na. Pero pag ganitong itlog pa lang mga idol. Pero sigurado ako itlog pa lang to mga idol kasi wala dito yung mga kasamahan. Pag inakay na talaga, andito yung mga kasamahan yan. Kung ay, hindi siguro nyo makita. Ayun. Ayun. Doon siya galing sa pugad. Ayun. Oh, ayan mga idol. Yan yung ibon na yan. Yung ibon na yan, tawagin yan dito sa amin gitgit. O tawagin sa iba pagatpat. Parang sa Tagalog ata pagatpat. So ayun na. Ganyan sila mga idol pag kuwan pa lang pala. Pag itlog pa lang. Hindi sila agresibo. Pag inakay na yung itlog nila, grabe, napaka-agresibo nito. So update ko kayo dito mga idol pag naging inakay na. Ayan o, yung pugad o. Ayan. Yan, yung pugad ng gitgit. So dito lang, malapit lang sa amin. Diyan lang oh. Ayan, diyan yung may tangkal namin, yung bahay namin doon. Doon lang banda. Malapit lang. Kaya daanan din ng tao eh. Kaya nakita siguro ng mga bata. So ayan mga idol, nakita nyo na yung pugad ng gitgit. Bali mga idol, yung Yung palaging pinagpupugaran ng gitgit o pagatpat sa mga patay na niyog. Sa mga patay na niyog, bihira, bihira lang makakita ng gitgit na namugad sa ganito, sa puno ng inyam. Bale puno ng inyam yan eh. Nung una, doon sa kabilang inyam. Hindi ko nga lang na i-content yon, hindi ko ginawang content. Nakita ko lang yon dati. Sa puno ng inyam may pugad din, bale dalawa yung inakay. Tapos inabutan ng bagyo. Nagkakuan yun, na bale yung tawag nito, yung pugad nalaglag, tapos yung mga inakay namatay. Nung nakita ko, patay na yung mga inakay. Pero kung napuntahan ko sana, napuntahan ko nung bagyo pa, kung kinuha ko na lang sana. So kaya kong survive yung mga kuan na yun, mga inakay na yun, kaya kong buhayin yun. Ito, babantayan lang natin to dito. Pero pinagsabihan ko na yung mga bata dito na wag kunin. Kasi nakita na yung mga bata, kaya makita nyo may kuan na dito, may patay na sanga. Bale, inakyat ng mga bata na bale. Ayan, papakita ko muna sa inyo para sigurado ha. Kasi inakyat nga ng mga bata to. Yan mga idol, oh. Yan, yung patay na sanga na yan. Siguro inabot ng mga bata para, kasi napakaliit ng sanga eh. Hindi rin nila maabot yung pugad. Kaya, ayan, nabale. <laughs> Yon. Grabe talaga yung ibon na yan mga idol. Napakatapang talaga niyan. Pag napisayan mga idol, napakarami na nila dyan. Siguro mga 10 sila, 10. Isang grupo kasi yan eh. Lagi ko tong nakikita dito sa kuan na to, sa inyong na to, marami sila. Mga 10 sila. Sa ngayon, yung nakikita lang natin, yung isa lang. Lagi kong nakikita yan mga idol kasi dito ako dumadaan. Yan yung kuan namin, yung palayan din namin. Lagi kong nakita, dumadaan ako dito, nagmumotor lang ako, nag-iigib ng tubig. Lagi kong nakikita yan na andyan sa taas palagi. Kaya sigurado ako itlog, may itlog na. Malalaman talaga natin pag inakay na mga idol kasi sobrang tapang talaga. Kahit sino dumaan dito, parang yung dinadagit nila. Kagaya ng ginagawa nila sa mga lawin, sa uwak. Kahit anong ibon, takot sa kanila. Kahit siguro yung ibang klaseng kung ano, kahit siguro agila. Kahit siguro agila, takot dyan. Kapag isang grupo na yung nag-atake sa agila. So update ko kayo dyan mga idol pag napisayan. So papakita ko sa inyo kung gaano sila katapang ha.
So ayun mga idol, hanggang dito lang muna ang video ko. So in-update ko lang kayo sa pugad na yan. Bali may na-content na ko yan mga idol na may nakita ko inakay. No, kalimutan ko lang kung anong episode yun, pero matagal na yun. Mag 1 year na siguro. Kasi dati nating content hunting, naghunting tayo ng mga pugad-pugad. Sa ngayon, hindi naman siguro bawal kung magbibideo lang tayo. Oo. Yan mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Shoutout lang sa inyo lahat, shout sa 45,000 subscriber natin. So ayun mga idol, yung mga baboy po. Balik kay mama yan mga idol. Mga baboy ni mama. Ito yung area namin dito. Ayan. Yung bahay na yan, wala nang nakatira dyan. Bali sa kapatid ko yan dati. Tapos lumipat na sila. Yan yung bago kong kuan. Grabe yung kahit yan lang mga idol. Gumastos tayo dyan ng mga 40,000 plus. Kung matatapos na talaga, mga sa gastos ko dyan nasa 30 plus pa lang. Pero may binayaran na ako na sa, kasi may hiram akong tawag nito. May hiram akong hollow blocks, tapos buhangin. Kaya nasa 40 plus lahat yung gastos natin. Tatlong division. So, pero mababawi natin yan kasi yan nga, may mga baboy na tayong inalagaan. Nabili natin yung baboy sa murang halaga, 2.5 lang. Bali kay mama lang ako nakabili, kaya mura. 2.5 isang piraso. So ayun mga idol, thank you sa panonood.